Hanggang maubos ang ubo,
Hindi ko nadala yung tripod ko.
hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala.
Copyright yata tayo.
Sumama, di mo na kailangan pagmagdamot mahiya.
Ang daming bawal sa mundo, nasa kanila tayo.
Sumama.
Pag mag-load kasi ako,
Lumen! Anong oras na? Hindi ka ba nagigising dyan? Nakapaglinis na ako! Nakapaghugas na ako! Tulog ka pa rin! Pagod na pagod na pagod na ako sa bahay na to! Yung kwarto mo! Ang kalat-kalat! Hindi mo na nakalinisin? Anong oras na?
Ma! Nakita mo ba yung phone ko? Kanina ko pa kasi hinahanap, malilate na ako!
Lumen! Hanapin mo yung cellphone ng ate mo! Nakita ko kahit mo yung kagabi!
Oh, ano naman? Yung bono ko ba't wala? Di ba pinaplantsa ko yun sa'yo? Ano ka ba naman?
Lumen! Di ba pinaplantsa ko yung sa'yo?
Nasaan na? Oh, gagawin na makigising dyan? Oh, gagawin ko, tapos mo na ang lahat yan, ah!
Opo, Ma.
Sagot sa akin.
Umagang-umaga, ang init na ulo ni Mama. Inis. Ano kayang gagawin ngayon? Luluto? Maglilinis? Gagawa ng assignment? Dami naman. Pero, kaya to. Got this day! Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ang almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Paggaling sa eskwela, diretso na ng bahay, wala naman akong aabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, kahit tulong lang naghihintay. Papawag ang barkada, sa kanila'y sasama, lagot ka naman pagtaka. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ang almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Okay na to!
Ano?
Okay na po to. Ay, wait! Kalimutan ko yung bag ko. Kalimutan ko pala mag... Lord, kayo na po ang bahala today, ha? Bless niyo po si Mama, si Papa, si Ate at si Bunso. Kahit po si Mama, palagi nakasigaw yun. Alam ko pong mahal na mahal po ako nun. Si Papa, palaging busy sa work. Lord, sana po i-bless niyo po rin siya. Lalong-lalo na po yung trabaho ni Ate. At pag-aaral po ni Bunso. So Lord, yun lang po. Sana po i-bless niyo po sila. Ay! Wait! Lord, ngayon ko pala makukuha yung test ko sa Social Studies. Lord, sana po makapasa po ako. Amen. First day of school, laging may kaba. Sino ba naman ang gustong mag-isa? Sana may cute na magkatabi. Bagong kaibigan tapos ng klase. Lakas loob, hanapin ang katropa. Sumabay sa saya. Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Taas kamay with confidence.
Kung maapaw sa talino, kung mayaman sino pa, pag mahilig ka sa sport, kung lakas din.
To the brainy high. To the soft high. To the lemon high. To the rebel high. To the night high. Kung gusto mong sumama, welcome ka mag first day high! Taas noo, huwag ka mag-alala. Tiwala sa sarili, huwag ka na mahiya. Kung ay, huwag kalimutang ngumiti. Sigurado sa iyo ay may babati. Lakas loob, hanapin ang katropa. Itaas ang kamay!
Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Taas kamay with confidence. Let's do the first day high.
Iba't iba ang hilig, magkakasundo sa trip. Kung gusto mong sumama, welcome ka mag first day high! F-I-R-S-T-D-A-Y, First Day High! F-I-R-S-T-D-A-Y, First Day High! F-I-R-S-T-D-A-Y, First Day High!
Eh, ikaw na ba nag-aasikaso sa inyo? Ah, nasaan yung parents mo?
Oo eh, ako lang. Di kasi may ginagawa sila mama eh. Pero sa sunod babawi ako.
Ikaw pa ba? Kayang-kaya mo yan.
Hindi ako ng drama ko. Lord. Lord, hindi ako nakapasa.
Andiyan ka lang pala.
Nakapag-aral naman ako ah.
Mars, Mars, di ba may load ka?
Hindi ako nakapasa.
I-ano mo naman si pare, oh. Ano load? Naka-live si pare. I-ano mo.
Pero, babawi na lang ako sa sunod.
Panoorin mo lang.
Kaya ito.
Okay lang yan.
Thank you, Lord.
Malulubat na nga ako. Ah? Malulubat.
Palang tatrabahuin ngayon. Ano kaya pwedeng unahin?
Oh, Lumen! Ang aga-aga, work ka na agad.
Oh, mate, ang aga niyo naman dito.
Kaya nga, Lumen, sobrang aga pa.
Ito nga oh, tinatapos ko yung mga project na pinapagawa sa akin ni madam.
Sabagay, di ba ngayon mag-aannounce ng promotion si Madam?
Oh, ngayon ang announcement?
Oo.
Kaya nga, Lumen, alam namin ikaw na yon.
Kaya nga, sure na sure na kami na ikaw na yun.
Good morning, guys!
Uy, Mika, dito ka.
Uy, Lumen, tapos ka na ba sa project mo?
Ah, ito, ngayon tinatapos ko. Kailangan daw ipasa kay madam.
Ah, ako kasi tapos ko na eh. Ipe-present ko na lang mamaya.
Wow naman! Ang aga-aga, sisipag ng mga employee ko.
Good morning, Madam!
Good morning, Dan. Excuse me guys, I have to take this. Ngayon na po ba i-announce? Okay po, noted. Attention everyone! Before we start the day, I'd like to congratulate one of your colleagues. Siya ay na almost 5 years na sa ating company at ngayon nag-decide ang board na nabigyan siya ng promotion. Let's all welcome our new marketing manager, Miss Mika Cabreros.
What? Ako, ma'am?
Yes, you, Mika.
Oh, bakit siya? Ito si Lumen, oh. Napakagaling kaya niya.
Kaya nga, ma'am, si Lumen po matagal na dito at magaling po talaga siya. Bakit po si Mika?
Guys, just like I said, it's board decision, not mine. Everyone can leave except Lumen.
Okay lang yan, Lumen.
Hindi, malabo.
Ma'am, paano nangyari yun? Ang tagal-tagal ko na nagtatrabaho dito sa kumpanya na to. Bakit si Mika yung na-promote, hindi ako?
Again, Lumen, it's board decision. By the way, I'm so sorry, Lumen. Due to cost-cutting budget of the company, nag-decide ang board na magbawas ng empleyado at isa ka sa napili i-let go ng kumpanya.
Congratulations yung anak mo.
I know that you are a great asset in this industry and we thank you for your service. The HR will talk to you about your final arrangement and for back pay. Again, Lumen, I'm sorry.
Ma'am, baka pwede niyo pagbigyan. Madam! Madam!
Lumen, Lumen, Lumen. <laughs> Oh, ano nangyari sa'yo? Mukhang malungkot ka yata. Hirap na hirap sa buhay. Akala ko ba magaling ka? Bakit hindi ka na-promote? Bagkus, tinanggal pa.
Asa na yung matalino, bibo, at palakaibigan na si Lumen? Sabi ko ng bata ka, wala kang hindi kaya gawin pagkat kasama mo ang Diyos na pininiwalaan mo. Sige nga, kung totoo yung Diyos mo, bakit hindi ka niya tulungan ngayon sa mga problema mo? Sige, Lumen, sisihin mo yung Diyos mo! Isipin mo! Sige, Lumen! <laughs>
Tama ka. Puro kabutihan na lang ang ginawa ko. Puro kabutihan na lang at ikaw mabuti ng iba yung ginawa ko. Hindi ko na hinamdam yung sarili ko. Lahat na sila ang inuna ko. Bakit? Bakit na pinabayaan mo ako? Ni isang dasal na pinanalangin ko, hindi mo na natupad.
Lumen? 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 Bakit ka umiiyak? Pagod ka na ba? Pwede ka naman magpahinga kung sobra na ang iyong nararamdaman. At hindi naman porket pagod ka eh, mahina ka. Hindi rin naman porket umiiyak ka eh, palalan ka na. Alam mo, pwede mo naman ibalik yung dating Lumen. Yung batang Lumen na magaling. Yung batang Lumen na hindi nawawala ng pag-asa. Hindi ka naman tinitignan o minamahal ng Panginoon dahil sa kung anong talento, kakayahan, o galing na meron ka. Mahal ka ng Panginoon dahil anak ka niya. At dahil anak ka niya, walang kahit anong problema ang di mo kayang lagpasan. Kaya Lumen, laban lang, kaya mo yan.
O ma, anong gusto mo ipangalan sa magiging anak natin?
Gusto ko sana mahal Lumen.
Bakit naman Lumen?
Kasi siya ang magbibigay liwanag sa mga taong nasa paligid.
Nakaka-proud si Lumen, oh.
Oo nga, May. Ang galing-galing ni Kuya.
Magagawa lang ni Lumen para sa mga exams natin eh. Bakit ako yung nagloko? Hindi ba dapat si Lumen yun? Ang galing-galing niya kaya.
Kaya nga, kala ko talaga si Lumen na yun.
Tinutulungan pa nga tayo ni Lumen sa mga projects eh.
Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way.
You get by with a smile. You can win at everything, but you can't try.
Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that
Diretso na tayo sa choir. Choir area. Hindi na tayo papasukin.
In a world where everybody hates a happy ending story, but the one love that made the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a frown. You get along with a little prayer and a song.
May mga pangyayari sa buhay natin na susubukin ang ating pananampalataya at paniniwala sa ating sarili. Sa kabila ng mga magagandang bagay na nagawa natin para sa iba at para sa ating sarili, hindi mawawala ang mga bagay na magpapatanong sa mga kakayahan natin. Sapat nga ba tayo? Kaya ba natin? Hanggang saan nga ba ako? Hanggang saan nga ba yung kakayahan ko? Kamahal-mahal nga ba ako? Ano ba yung mga plano ng Diyos para sa akin? Ngunit sa mga bawat tanong na ito, nawa ay ang mamutawi sa atin ang pagmamahal at paniniwala na meron tayo sa Panginoon. Mga kapatid, ang kwento ni Lumen ay kwento natin. Patuloy man tayong hamakin ng mga hamon ng buhay, maniwalang ang bawat pagsubok na ating kinakaharap ay siyang magpapatatag sa atin, na hindi tayo madidiktahan base sa mga pagkakamali natin.
At na sa kabila ng mga taong hindi naniniwala sa kakayahan natin, tayo ay liwanag na patuloy na nagbibigay pag-asa sa ating pamilya at sa ating sarili. At ito ay sa tulong at gabay ng Panginoon. Muli, palakpakan natin ang mga kabataan ng Parokya ng Hesus Nazareno at magandang gabi po sa inyong lahat.